So langga, nabudol po ako lang. Dito lang. Motion Flix PH. Sabi nila, ganyan, ganyan sa video, may remote pa, magde-detect daw kung saan ka pupunta, ganun. Pero scam lang pala. Motion Flix PH po. Yung chat pa namin andyan. Yung tinanong ko siya, ma'am, saan yung remote, ma'am? Bigla niya, sabi niya, magpicture ka nga kung umabot na ba. So, nagpicture ako dito. Pag picture ko, sabi mo may remote, ano yun na binablock na ako, mga langga. Kaya ingat-ingat kayo sa mga Facebook na mag-order kayo lang. Ingat kasi hindi madali yung pera kikitain sila, nang-i-scam-scam para magandang tingnan sa atin at maiengganyo tayo, order agad tayo. So, <clears throat> ano yan, mga langga, be careful talaga sa pag-order ng online, lalo na sa Facebook.